Ang tahimik na tao ay kadalasang hindi nagpapakita ng labis na emosyon at makikitaan lang siya ng simpleng buhay. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mahinahong panlabas, may mga pagkakataong kapag ang kanyang mga mahalagang bagay o personal na espasyo ay pinakialaman o tinangkang agawin, maaari siyang magpakita ng matinding galit. Kung minsan gumagawa pa siya ng nakababahalang mga hakbang. Ang tahimik niyang ugali ay maaaring magtago ng malalim na kapasidad para sa proteksyon at pagtatanggol na sa isang iglap ay maaaring magbunga ng hindi inaasahang aksyon na magdudulot ng takot sa iba. Katulad ng kwento natin ngayon, si Neneng ay isang tahimik at simpleng may bahay na matyaga at tapat kay Evan, ang kanyang asawa. Tahimik at maayos naman ang kanilang buhay at nagsisilbi siyang ilaw ng kanilang tahanan kasama ang tatlong anak. Ngunit dumating ang isang pagsubok sa kanilang buhay nang magsimulang makipagrelasyon si Ivan kay Dini, ang kabit na nagdulot ng kaguluhan sa kanilang masayang pamilya. Sa kabila ng sakit at lungkot, pinakiusapan ni Neneng ang dalawang taong ito na itigil na ang kanilang relasyon, ngunit tila hindi sila nakinig. Sa kabila ng kanyang pakiusap, bakit nga ba nagawa ni Neneng na wakasan ang buhay ni Dini? Paano niya tinapos ang buhay ng kabit ng kanyang asawa? Ano ang nagtulak kay Neneng na gawin ang hindi inaasahang hakbang na ito? Sa inyong pananaw, tama ba o sapat ang parusang ipinataw kay Neneng sa kanyang ginawa? Kung nais mong malaman ang buong detalye at masagot ang mga tanong na ito, tara at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Neneng Umaya, ipinanganak noong nineteen ninety-eight, ay lumaki sa nayon ng Lubang Buaya, distrito ng Cipayung sa East Jakarta, Indonesia. Sa edad na sixteen years old, nakatagpo siya ng kasintahan sa katauhan ni Ivan Dwi Gusmanto, isang binatang nineteen years old. Makalipas ang tatlong taon, noong two thousand seventeen, nagpasya ang magkasintahan na magpakasal at magsimulang mamuhay sa isang simpleng bahay paupahan sa Jalan Lubang Buaya, R T zero zero one ten, Lubang Buaya Village, Cipayung District, East Jakarta. Sa loob ng limang taon ng kanilang pagsasama bilang mag-asawa, biniyayaan sila ng tatlong anak. Ang panganay ay limang taon, ang sumunod ay tatlong taon, at ang bunso ay isang taon. Inilarawan si Neneng ng kanyang mga kamag-anak bilang isang tahimik at mahiyain na babae na hindi nakikisalamuha sa iba. Gayun din, inilarawan ng kanyang mga kapitbahay ang mag-asawa bilang mga taong bihirang makihalubilo sa nakararami. Subalit sa kabila ng kanilang pagiging tahimik, napansin ng mga kapitbahay na maayos naman at tila masaya ang pamilya sa kanilang simpleng buhay. Bilang isang housewife, bukod sa pag-aalaga sa kanilang mga anak at pamamahala sa tahanan, tumutulong din si Neneng sa kanyang asawa sa pamamagitan ng online selling. Samantalang si Ivan, ang kanyang asawa, ay nagtatrabaho bilang isang cleaner sa isang cleaning services company kung saan dito niya nakilala at naging kaibigan si Dini Nurdiani, isang twenty-six years old na customer service representative. Si Dini ay isang balo at may isang anak na anim na taong gulang at naninirahan sa Citra Grand Cibubur Housing Complex sa Jatisampurna, Bekasi City. Noong January twenty twenty-two, hindi na lamang simpleng pagkakaibigan at katrabaho ang namagitan kina Ivan at Dini. Nagsimula na silang magkaroon ng isang lihim na relasyon sa kabila ng kaalaman ni Dini na pamilyadong tao si Ivan. Mula nang magsimula na ang kanilang bawal na relasyon, unti-unting nagbago ang pakikitungo ni Ivan sa kanyang asawang si Neneng. Dagdag pa ang pagiging abala niya sa kanyang cellphone na palagi niyang daladala at natatakot siyang mahawakan ito ng asawa dahil baka tuluyang malaman ni Neneng ang nilalaman nito. Dahil dito, nagsimulang maghinala si Neneng na may itinatagong lihim si Ivan at nakakaramdam na siya na may ibang kinalolokohang babae ang kanyang asawa. Kaya naman ang mga pagbabago sa ugali ni Ivan ay nagbigay daan sa kanyang mga hinala at nagbigay ng mga palatandaan na tila mayroong lihim na nangyayari sa kanilang relasyon. Noong April twenty twenty-two, tatlong buwan pa lamang magkasintahan sina Dini at Ivan nang madiskubre ni Neneng ang lihim na relasyon ng kanyang asawa. Isang araw habang naglalakad siya sa kanilang bahay, narinig ni Neneng ang malambing na usapan ni Ivan sa telepono. Malinaw na pag-uusap ng magkasintahan. Nang may nakita siyang pagkakataon, mabilis na kinuha ni Neneng ang telepono mula sa kamay ni Ivan at agad na sinabihan ng babae sa kabilang linya na tigilan na ang anumang namamagitan sa kanila ng kanyang asawa. Pagkatapos, agad na binaba ni Neneng ang telepono at hinarap si Ivan.
Nagkaroon sila ng matinding pagtatalo at sa kabila ng tensyon sa pagitan ng mag-asawa, humingi ng tawad si Ivan, nagpakumbaba at nangakong makikipaghiwalay na kay Dini at hinding-hindi na muling magtataksil. Sa kabila ng lahat, pinatawad ni Neneng ang asawa. Ngunit isang bagay ang hindi na muling maibabalik, ang tiwala niya kay Ivan. Mula noon, lumilipas ang mga araw na nagpapatuloy sila sa kanilang buhay na parang walang nangyaring hindi maganda. Ngunit hindi alam ni Ivan, palihim na kinuha ni Neneng ang numero ni Dini. Isang gabi, sa hindi malamang pakiramdam, habang mahimbing na natutulog si Ivan, nagkaroon si Neneng ng pagkakataon na suriin ang telepono ng asawa. Dito niya natuklasan hindi pa pala tapos ang relasyon ng kanyang asawa sa kabit nitong si Dini. Hindi lamang iyon, nabasa pa niyang pinipilit ni Dini na tuparin ni Ivan ang kanyang pangako sa kanya. Ito ay ang pagpaplanong magsama at magpakasal kung saan ang dalawa ay nagbabalak na gawin ito pagkatapos ng Eid al-Fitr. Sa kabila ng matinding galit, kinabukasan nagpatuloy si Neneng na magpakita ng normal na ugali sa harap ni Ivan at piniling hindi niya ipakita ang nararamdamang galit. Habang si Ivan naman ay patuloy din sa kanyang pangkaraniwang gawain, nagigising, kakain, maghahanda para pumasok sa trabaho, at maayos na aalis ng kanilang tahanan para bang napakabuting asawa at ama. Ang ganitong gawain ay nanatili ng ilang araw, na para bang ang lahat ay kalmado lamang. Limang araw ang lumipas mula nang mabasa ni Neneng ang mga mensahe. Sa kabila ng pagpapanggap na normal, lihim siyang nagplano ng isang nakakakilabot na hakbang. Ang plano ni Neneng ay patayin si Dini, ang kabit ng kanyang asawa. Noong alas singko trenta ng umaga ng Martes ng April twenty-six, twenty twenty-two, para sa karamihan, isang ordinaryong araw lamang ito. Ngunit para kay Neneng, ito ang araw na kailangan niyang isakatuparan ng kanyang plano matapos ayusin ang mga pangangailangan ng asawa at makaalis mula sa kanilang tahanan, agad siyang nagpadala ng mensahe kay Dini. Gamit ang pagpapanggap na siya ay pinsan ni Ivan, sinabi niyang nais makipagkita sa kanya ni Ivan sa ibang lugar dahil hindi ito makatawag sa mga oras na yon. Idinagdag pa niyang tutulungan siya ng kanyang pinsan at susunduin siya nito. Sa mga sandaling iyon, hindi alam ni Dini na si Neneng pala ang kanyang kapalitan ng mensahe. Kasunod nun, naghanda si Neneng ng mga gamit para sa kanyang krimen. Inilagay niya sa isang bag ang mga kagamitan na gagamitin sa pagpatay. Isang malaking kutsilyo, isang matalim na yabe, at mga damit na pamalit. Pagkatapos, sumakay siya sa motorbike at iniwan ang kanilang bahay.
Pagdating ng bandang alas sais trenta ng umaga, dumating siya sa bus stop sa East Jakarta kung saan naghihintay si Dini. Nang walang anumang pag-aalinlangan, sumakay si Dini sa motor na minamaneho ni Neneng na ang buong akala pinsan ito ni Ivan. Pagkatapos, umalis na sila sa nasabing lugar at nagpatuloy sa pagbiyahe. Makalipas ang ilang minutong pagbabiyahe, dumaan sila sa tahimik at matao na kalsada patungo sa madamong bahagi ng Citra Green Area sa Cibubur, Krangan, Bekasi. Nang makarating sila sa lugar na iyon, bigla na lang huminto si Neneng at bumaba sa motor. Pumunta siya sa likurang bahagi ng motor, habang si Dini naman ay hindi nagduda at pansamantalang inabot ang kanyang telepono upang suriin ito. Habang abala si Dini sa kanyang telepono, mabilis na kumuha ng liyabe si Neneng at walang ano-ano, hinampas ito sa ulo ni Dini. Dahil sa matinding hampas, nawalan ng malay si Dini at bumagsak mula sa motorbike. Ngunit hindi doon nagtatapos ang lahat. Habang wala pang malay si Dini, mula sa kalsada, hinila siya ni Neneng papasok sa madamong bahagi. Pagkatapos, walang awang pinagsasaksak ni Neneng si Dini hanggang sa mawalan ito ng buhay. Matapos ang madugong krimen, mabilis na nagbihis si Neneng gamit ang damit na dala, inilagay sa isang itim na plastic bag ang mga ginamit sa pagpatay at gamit ni Dini at nagmamadaling umalis mula sa pinangyarihan ng krimen. Habang naglalakbay, itinapon ni Neneng ang plastic bag na naglalaman ng mga ebidensya. Pag-uwi sa bahay, inayos at pinakalma niya ang sarili at patuloy na inasikaso ang mga anak. Nang dumating ang kanyang asawa, sinikap niyang kumilos ng normal upang hindi magduda ito at mapansin na may kakaiba. Makalipas ang tatlong araw, nung Biyernes ng hapon, April twenty-nine, twenty twenty-two, isang motorista ang dumaan sa lugar kung saan nangyari ang krimen. Nang huminto siya upang magpahinga saglit, naamoy niya ang isang masangsang na amoy. Dahil sa hinala, hinanap niya ang pinagmumulan ng amoy at natagpuan ng isang bangkay ng babae, kaya't agad niyang iniulat ito sa mga pulis. Dahil sa ulat, dumating agad ang mga otoridad sa lugar at nagsimula ng investigasyon. Ayon sa kanilang pagsusuri, natuklasan nila na ang bangkay ay kay Dini, ang babaeng tatlong araw nang nawawala at hinahanap ng kanyang mga kamag-anak. Matapos makumpirma ang pagkakakilanlan ng bangkay, nagpatuloy ang investigasyon ng mga pulis upang matukoy ang salarin. Sa kanilang pagsisiyasat, natuklasan nilang may lihim na relasyon si Dini kay Ivan, ang asawa ni Neneng. Dahil dito, agad nilang pinuntahan ang bahay ng mag-asawang Ivan at Neneng. Pagdating sa kanilang tahanan, hinanap nila si Ivan upang sumailalim sa interogasyon. Habang kinakausap nila si Ivan, napansin ng mga pulis ang kakaibang ekspresyon at galaw ni Neneng na nagbigay daan upang magsimula silang magduda.
Pinakiusapan nila si Neneng na makipag-usap at sumagot sa ilang katanungan. Dito, lumabas ang lihim na love triangle sa pagitan ni Neneng, Ivan at Dini. Habang nagpapatuloy ang kanilang interogasyon, lalo pang naging kahina-hinala ang mga sagot at galaw ni Neneng, kaya't binato siya ng mga pulis ng mga mahihirap na tanong. Sa huli, wala nang nagawa si Neneng kundi aminin ang kanyang krimen. Bagaman nagsisisi siya sa ginawa, inamin niyang nasiyahan siya sa kanyang ginawa. Dahil ayon sa kanya, nakiusap na siya kay Dini na luyuan ang kanyang asawa, ngunit nagpatuloy pa rin ang kanilang ipinagbabawal na relasyon. Lalo pa siyang nasaktan nang mabasa niya sa chat ang mga plano ng kanyang asawa at kabit. Matapos ang kanyang pag-amin, inaresto si Neneng at tinuro ang lugar kung saan itinapon niya ang mga gamit ni Dini at ang mga gamit na ginamit sa krimen. Sa kasong ito, sinampahan si Neneng ng kasong premeditated murder ayon sa Article three forty Juncto Article three thirty-eight ng Criminal Code. Dahil dito, siya ay nahaharap sa parusang pagkakakulong ng hanggang twenty years sa bilangguan. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Neneng Umaya. Ako po si G. Maraming salamat.